Alam mo, marami sa atin ang may pangarap na yumaman o kahit man lang guminhawa ang buhay. Pero madalas ang unang pumapasok sa isip natin, paano ako magsisimula? Wala naman akong milyon-milyong puhunan. At diyan tayo madalas natitigil. Iniisip natin na kailangan ng malaking pera para makagawa ng malaking pagbabago. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na mali yun? Akala mo ba kailangan ng milyon para magsimula? Minsan, ang five hundred na puhunan pwedeng maging daan sa milyon kung may diskarte. Kung sawa ka ng umasa sa sweldo lang, kung gusto mong kumita kahit maliit lang ang puhunan, ito ang video para sa'yo. Sa episode na to, tatalakayin natin ang mga negosyo ideas, side hustles, at ang tamang mindset na pwedeng simulan kahit sobrang tight ng budget mo. At para malinaw, hindi ito scam, hindi ito get-rich-quick scheme. Ito ay tungkol sa diskarte, tiyaga, at tamang pag-manage ng kung anong meron ka. Ready ka na bang magbago ng pananaw? Simulan na natin. Unang-una, kailangan nating baguhin ang mindset. Ang pinakamalaking hadlang sa pagsisimula ay hindi ang kakulangan sa pera, kundi ang kakulangan sa paniniwala sa sarili. Madalas nating sinasabi, ah, maliit lang yan, adi kikita. Pero tandaan mo, lahat ng malalaking negosyo nagsimula sa maliit na ideya. Hindi mahalaga kung gaano kaliit ang panimula. Ang mahalaga, nagsimula ka. Ang pag-iisip na sapat na to para magsimula ay mas malakas kaysa sa pag-iisip na kukulangin ako. Ang mindset ng isang entrepreneur ay hindi naghihintay ng perpektong pagkakataon. Gumagawa siya ng pagkakataon gamit ang kung anong resources na meron siya. Kaya ngayon, let's dive into a very practical topic, negosyo ideas na pwede mong simulan sa puhunan na mas mababa pa sa isang libong piso. Yes, tama ang narinig mo, under one thousand. Unahin natin ang pinaka-popular at accessible sa lahat, online reselling. Hindi mo kailangan ng sarili mong produkto. Ang kailangan mo lang ay isang smartphone at internet connection. Pwede kang maging reseller ng damit, pagkain, skincare products o kahit anong trending. Maghanap ka ng direct supplier sa Facebook o Instagram. Kadalasan, ang kailangan mo lang ay mag-post ng pictures, kumuha ng orders, at saka ka lang magbabayad sa supplier kapag may sure buyer na. Ang puhunan mo dito, load para sa data at ang oras mo. Pwede kang magsimula sa five hundred para may pang-abono ka sa unang order at mula doon, i-roll mo lang ang kita mo. Ang sikreto dito ay ang pagpili ng supplier na maganda ang kalidad at mabilis kausap.
At syempre, ang galing mo sa pag-market online. Pangalawa, food packs. Kung mahilig ka magluto o kahit simple lang, pwede kang magbenta ng packed meals. Halimbawa, mag-alok ka sa mga kaopisina mo o sa mga kapitbahay. Pwedeng almusal silog, merienda tulad ng turon, banana cue o spaghetti. O kaya naman, uso ngayon ang mga dessert in a tub. Mag-compute ka. Kung gagastos ka ng five hundred para sa ingredients, makakagawa ka ng sabihin nating fifteen na food packs. Kung ibebenta mo ito ng fifty bawat isa, may kita ka na agad na two fifty. Maliit sa simula? Oo. Pero isipin mo kung araw-araw mo itong gagawin at dadami ang suki mo, malaki ang potential. Ang puhunan mo ay ingredients at effort sa pagluto. Simulan mo sa malapit sa'yo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan, sa workplace. Pangatlo, at ito ang paborito ko dahil halos zero capital, digital services o creative gigs. May skills ka ba sa pagsusulat, pag-design, pag-edit ng video, o kahit sa pag-manage lang ng social media pages? Maraming naghahanap niyan online. Pwede kang gumawa ng profile sa mga freelance websites tulad ng Upwork, Fiverr, o kahit sa mga local Facebook groups. Halimbawa, kung magaling ka sa Canva, pwede kang mag-offer ng service na gumawa ng social media posts para sa maliliit na negosyo for as low as five hundred per week. Ang puhunan mo, oras, talento, at laptop o phone. Ang maganda dito, habang gumagaling ka at dumarami ang portfolio mo, pwede mong taasan ang presyo mo. Hindi mo kailangan ng opisina, pwedeng gawin kahit sa bahay lang. Ngayon, may idea ka na sa kung anong pwedeng simulan. Ang sunod na tanong, paano mo ima-manage yung maliit na puhunan para hindi masayang at para lumago ito? Ito ang step-by-step guide sa pag-budget ng maliit na kapital. Una, ihiwalay mo ang pera para sa negosyo. Kahit five hundred lang yan, ilagay mo sa ibang wallet, sa GCash o sa sobre. Huwag na huwag mo itong hahaluan sa personal mong pera. Ito ang tinatawag na business fund. Kapag may pumasok na kita, ibalik mo muna yung puhunan sa business fund. Tapos yung tubo pwede mong hatiin. Isang part, i-reinvest mo sa negosyo. Yung isang part, pwede mong itabi as savings mo. For example, kumita ka ng two hundred fifty. Pwedeng one hundred fifty, idagdag mo sa puhunan mo, at yung one hundred ipon mo na. Sa ganitong paraan, lumalaki ang puhunan mo at kasabay nito, may nakikita kang personal na resulta. Pangalawa, subaybayan ang lahat ng gastos at kita. Kahit piso pa yan. Gumamit ka ng simpleng notebook o kaya naman spreadsheet sa phone mo. Isulat mo. Bumili ako ng plastic containers, five fifty. Kumita ako sa benta, three hundred. Sa ganitong paraan, makikita mo kung saan napupunta ang pera mo at kung aling produkto o serbisyo ang pinakamalakas kumita.
Ang data na to ang magiging gabay mo sa mga susunod mong desisyon. At pangatlo, huwag munang mag-invest sa mga bagay na hindi kritikal. Kung nagsisimula ka pa lang, hindi mo kailangan ng magarbong logo, ng pinakamahal na packaging, o ng sarili mong website. Magsimula sa kung anong libre at available. Gamitin ang Facebook Marketplace, mag-post sa Instagram. Gamitin ang Canva para sa simpleng layout. Ang focus mo dapat sa simula ay i-validate ang idea mo. Kung may bibili ba talaga. Once na kumikita na at stable na, saka ka mag-invest sa pagpapaganda ng brand mo. Okay, so may negosyo idea ka na at alam mo na kung paano i-budget ang maliit mong pera. Ang susunod na hamon, paano ka hahanap ng market o customer kahit nasa bahay ka lang? Ang sagot dyan ay maging visible at valuable online. Una, alamin mo kung sino ang target market mo. Kung nagbebenta ka ng budget meals, ang target mo ay mga empleyado, estudyante o mga busy na nanay. Kaya, saan sila madalas online? Malamang sa mga Facebook groups ng community nyo o sa mga pages na related sa work from home life. Sumali ka sa mga grupong yon, pero huwag kang basta magpo-post ng bili na kayo. Mag-engage ka muna. Mag-comment, mag-share ng helpful tips. For example, kung nasa isang cooking group ka, mag-share ka ng recipe. Kapag nakilala ka na ng mga tao bilang isang taong may alam sa pagluluto, mas madali silang magtitiwala kapag nag-alok ka na ng produkto mo. Pangalawa, gamitin ang social proof. Kapag may bumili sa'yo, hingin mo ang feedback nila. I-screenshot mo yung positive comments nila at i-post mo. Kapag nakita ng ibang tao na may natuwa sa produkto o serbisyo mo, mas gaganahan silang sumubok din. Ang tiwala ang pinakamahalagang currency sa online selling. At pangatlo, maging consistent. Hindi pwedeng mag-post ka lang kapag may gana ka. Gumawa ka ng simpleng content schedule. Halimbawa, Lunes, mag-post ka ng Monday Motivation. Miyerkules, mag-share ka ng behind the scenes ng paghahanda mo. Biyernes, i-feature mo ang bestseller mo. Ang consistency ang nagpapakita na seryoso ka sa negosyo mo kahit maliit pa ito. Pero alam mo, sa lahat ng tips na ito, may isang bagay na pinaka-importante. Ang mindset mo para hindi ka lang basta kumita, kundi para mag-grow ka bilang isang tao at bilang isang negosyante. Una, embrace the learning process. Sa simula, marami kang magiging mali. May mga araw na walang benta, may mga customer na mahirap kausap, huwag kang susuko. Ang bawat pagkakamali ay isang aral. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang pwede kong gawin ng mas maayos sa susunod? Ang pagiging negosyante ay isang walang katapusang pag-aaral. Pangalawa, celebrate small wins. Naka isang libong piso ka na ba sa isang linggo? I-celebrate mo, bumili ka ng paborito mong ice cream. Ang pag-acknowledge sa maliliit na tagumpay ay nagbibigay sa iyo ng motivation para magpatuloy.
Huwag mong hintayin na kumita ka ng milyon bago ka maging masaya. Ang journey mismo ang dapat na nagpapasaya sa'yo. At pangatlo, huwag mong ikumpara ang chapter one mo sa chapter twenty ng iba. Sa social media, madaling ma-insecure. Makikita mo yung iba ang dami ng benta, ang ganda ng packaging. Tandaan mo, may kanya-kanya tayong timeline. Baka yung nakikita mo tatlong taon na sa negosyo, ikaw, nagsisimula pa lang. Ang focus mo dapat ay ang sarili mong progress. Kahapon, wala kang benta. Ngayon may isa, progress yun. Tandaan, ang pagyaman sa maliit na puhunan ay hindi isang sprint. Ito ay isang marathon. Kailangan ng pasensya, diskarte, at patuloy na pag-aaral. Hindi mo kailangan mag-resign agad sa trabaho mo. Pwede mo itong gawing side hustle hanggang sa lumaki na ito ng sapat para suportahan ka. Ang goal natin para sa darating na taon ay hindi lang makaipon, kundi kumita ng may diskarte. Magsimula ka ngayon kahit sa five hundred lang. Magluto ka ng sampung turon, mag-post ka ng isang pre-loved na damit, mag-offer ka ng isang design service. Ang pinakamahalagang step ay yung unang hakbang. Dahil sa paghakbang mo, sinasabi mo sa sarili mo at sa mundo, handa na ako, kaya ko to. Sana may natutunan ka sa video na ito. Kung nakatulong ito sa iyo, huwag mong kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang tips tungkol sa pag-asenso. I-share mo na rin sa mga kaibigan mong gustong magsimula ng sarili nilang diskarte. Mag-comment ka sa baba kung anong negosyo idea ang gusto mong subukan. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod.